Kumusta mga ka-adventure? Magandang gabi. So alas siyete. Alas siyete na ng gabi. Yan, sabay na kami ni Otto lumusong. So subukan na naman natin. Sana swertihin na tayo. Sana makajackpot tayo para makabili na tayo ng bagong baterya. Kasi itong baterya natin, mamaya mga dalawang oras lang naman to, mahigit. Ayan, baka dalawang oras kalahati, uwi na tayo. Madaling masira itong baterya natin. Kalahating taon lang, mahina na. Kaya sana swertihin tayo. Pagkalooban tayo ng maganda-gandang biyaya para makabili tayo ng bagong baterya. Kasi ilang araw na lang to, hindi na natin ito magagamit. Hindi na to aabot ng dalawang linggo. Yan. Wala na to. Sana swertihin tayo. So balik punta ulit tayo ng kabakungan. Subukan na naman natin doon. So yun, abang-abang po sa mga huli natin. Sana swertihin tayo para makabago tayo ng battery. Pabihira. Nakatatlong tusok tayo. Salamat. Kasi simula pa lang natin. May binabaro na tayo. Pusit. Another pusit. Salamat. Medyo malaki-laki. Salamat. Sana sumabay itong dalagang bukid para kahit pa paano makaipon tayo nito.
Salamat. Dalaga bukid lang nakita ko. Gumalaw yung tabog. Salamat, dalawa na sila. Napakadalang. Malabo pati yung dagat kaya hindi tayo makadaan sa malalim. Nandito na kami ni Utol sa may kabakungan. Ito si Utol. Oh. Salamat. Salamat, naka dagdag naman tayo ng pusit. Kaso lang yung ilaw natin mahina na naman. Alas nuwebe pa lang. Andito na kami ni Utol. Bumalik na kami dito sa may barangay Kinarawayan. Wala ring makita doon sa may kabakungan. Pabalik na tayo. Sigurado pagkadating natin doon sa may daungan, wala na tong ilaw natin. Madilim na naman, oh. Sa mababaw lang tayo daan. Madilim na ilaw natin. Salamat, nadagdagan na yung pang-ulam natin.
Pwede na ito, pandagdag. Mag-alas diyes na. Uwi na tayo, dito na ako sa daunan. Masakit na sa mata yung ka. Yung dudungaw natin ah. Madilim na yung ilaw natin. Kanina pa natin ito pinagtsatsagaan kahit madilim na. Subali si Utol andito pa rin. Nagpaikot-ikot pa doon sa may tapat ng barangay namin. So yun naman yung sa bahay. Tapos kiloy natin yung konting huli natin. Konti lang yung nadali natin. Maganda sana magpasikat ng buwan na. Kaso wala na eh. Hindi na kaya ng baterya natin. So bali mamaya sa bahay papakita natin kung anong ilaw gamit natin. Tapos yung baterya natin madaling malubat.
A few moments later.
So yun mga ka-adventure, dito na tayo. Nakauwi na tayo. Ito lang yung nakayanan natin. Wala na kasi yung baterya natin. Low bat na talaga. Yan, bali ito yung baterya natin na ginagamit. Ano? Champion three S M po yan. At ito naman yung ilaw natin na ginagamit. Ayan. May nagko-comment sa atin na bumili daw tayo ng solar. Yung solar kasi maliwanag sa taas lang. Pag sa ilalim na ng dagat, hindi na kaya nun. Ito, tagos to kahit ano, kahit na malalim. Yan, kagaya ito ng flashlight. Yung liwanag niyan parang flashlight. Parang itong Workos. Kung itong maliwanag na Workos, yan, halos parehas yung liwanag niyan. Yan, bali, bawat isa nito, thirty-six lead. Yan, bawat isa niyan. Yan. Bali, bawat isa nito, one hundred forty watts yung ano nito. Kaya malakas to. Ito yung camera light natin na ginagamit. Yan, ito, bumbilya. Ayan. Ayan yung madilim na kapag nagbibideo tayo na. Ayan, ayan yung madilim na. Kasi lobat na eh. So, kiluhin natin to. Ibibenta natin tong pusit. Ayan. Ito lang yung ibibenta natin. Yun, one point two. Ayos na rin to. Biyaya na rin to. Kaysa buklo. Ayos na rin to. At ito yung mga ulam natin.
one point one. Mayroon din tayong two point three kilos. Ayos na rin. Sana sa susunod na episode natin makahuli tayo ng malaking isda para makabili tayo ng bago na ito. May kamahalan na ito ngayon. Siguro nasa four five na yan ngayon. At syempre magsha-shoutout pa rin po tayo. So yun, magandang umaga mga ka-adventure. So bali, kumita din tayo sa huli natin kagabi ng three hundred twelve. So yun, pasensya na kung hindi tayo nagdamit kasi may ginagawa kasi ako ngayon. Ayan, gumagawa kasi ako ng bagong pana ngayon. Ayan, gumagawa ako ng bagong spear gun. Ayan, one hundred forty centimeters yung haba ng kulata niya. So yun, shoutout na po tayo. Ayan. Shoutout po kay Jose Roldan Jornales. Ayan, shoutout po sa inyo. Shoutout kay Joel Bael. Shoutout kay Eileen Mi Casumpang. Ayan. At kay Watts Casumpang. Ayan. At sa kanilang mga anak. Ayan. Kina Maya Yuchil and, and Agustin at Elisis. Ayan, shoutout po sa inyo. Shoutout po sa inyong pamilya. Ayan, shoutout po sa inyo mga idol. Shoutout sa Kayadong family from Naic Cavite. Shoutout kay Jacqueline Ibad. Shoutout kay Joel Vius from Saudi Arabia, Dammam. Ayan, shoutout po sa inyo idol. Shoutout kay Efren Felias from K S A. Ayan, shoutout din po sa inyo. Shoutout kay Joel Velasco. Shoutout kay John Colyarga, ayan, from Pampanga. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Dennis De La Cruz and family from Naic Cavite. Shoutout kay Fernando Lacasandili. Shoutout kay Roman Balag from Binangonan, Rizal. Ayan, shoutout po sa inyo idol. Shoutout kay Shini Yang Yang. Shoutout kay Ricky Hernandez from Taguig City. Ayan, shoutout po. Shoutout sa family Javier ng Barangay Kaputikan, Talavera, Nueva Ecija. Rico Javier at Ros Pineda Javier. Ayan, shoutout po. Sa Javier family. Ayan, shoutout po sa inyo. Shoutout kay Johnny Jake, Jake Tin. Shoutout kay Taba Nonato. Ayan, Libona Safico. Yun, at sa Losada family from Brokis Point, Palawan. Ayan, shout, shoutout po. Shoutout sa De La Torre family, yon ng Barangay Lagundi. At sa Lily Boys ng Marriott Hotel Manila. Ayan, shoutout po sa mga taga Barangay Lagundi. Ayan. Shoutout kay Gaspel Psycho. Shoutout kay Sylvia Gulingkoy, yon. At sa kanyang asawa, ayan, na laging present sa ating mga videos. Ayan, shoutout po sa inyo. Maraming maraming salamat sa lagi niyong panonood. Ayan, shoutout kay Octavo Angelo. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Bong Dos, Dung Bisulok L B Alvin Tolay Lopez, Larmy Disolok, Ryan Disolok, Trisha Disolok, Rocky Disolok, Bibi Disolok, Edna Disolok from Babatngon, Leyte. Ayan, shoutout po sa inyo. Shoutout po sa mga taga Disolok family dyan sa may Babatngon, Leyte. Ayan, shoutout po sa inyo. Shoutout kay Danilo Adalim at sa kanyang anak Chuds Prince Adalim from Santa Rosa, Nueva Ecija. Shoutout kay Yoyoy Buhol. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Melvin Huwab. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Lance thirty-seven Garcia seven seventy-two from Masbate. Ayan, shoutout po sa inyo, idol. Shoutout sa Bitan Juan Spiro ng Baybay City, Leyte. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Adan Manolat, yan, at sa kanyang mga anak Adan Sakhari, ayan, at uh, Alsea, ayan, Alsea Lix from Balabagan, Lanao del Sur. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Fred uh, Barrientos. Ayan, Barrientos from uh, Oriental Mindoro. Ayan, shoutout po sa inyo, idol. Shoutout kay Helbert Beliasa. So ayun, shoutout, shoutout po sa inyo mga ka-adventure. At syempre shoutout din natin yung ating mga kapwa may channel. At yun, pasupport din po mga ka-adventure. Ayan, unang-una shoutout po kay Ma'am Merchor Fuentes. Ayan, shoutout po sa iyo, ma'am. Yun, shoutout kay Otol Rapis for Fishing. Ayan, shoutout kay John T V Vlog, Mister T V Vlog, Berespiro, Kapinas Official, Father and Son Fishing T V, Kabugsay T V, Pandan Fishing Adventure, Rojoy Fishing Adventure, Manoy Nel Vlog, G C Adventure, Lex T V Official, Sivadong Vlog, Banayad Vlog P H, Johnny Fishing T V, Re-Angler, Larry Amos, Hilario Lakwatsiro, Kapana T V Adventure, Koya North T V, Carventure, Mix Vlog na Nairobi Channel, Roger Arciso Trailer Driver, Jasper T V, Bicol Hunter Vlog, M G Eric Adventure, Ka-Fishing. So yun mga ka-adventure, suporta din po natin mga ka-adventure yung kanilang mga channel. So sa nais magpa-shoutout, ayun, comment lang po kayo sa ating comment section sa baba para sa susunod na episode, yun, may shoutout ko po kayo. So yun, maraming maraming salamat sa panonood. Hanggang sa next episode. God bless po. Bye-bye. Tatapusin natin yung spear gun natin para may magamit na tayo sa araw.